So, good morning guys. So, ayun guys. Katatapos lang natin mag-vacuum, magwalis, buong paligid. Binacuum ko yung mga ano, rug kasi yung mga balahibo ng pusa. So, nagiinom na pala ako ng tea. Hindi na kape guys. Bawal sa atin yung kape. So, tea na lang tayo <laughs> ngayon. Hindi ko talaga yung type yung tea, no? Pero wala tayong magawa. Kailangan natin ng mainit sa ating tiyan kapag gigising na tayo sa umaga. Ayun, mainit na mainit sa ating tiyan kasi baka mal alam nyo yun, kapag natutulog tayo tapos nag-i-electric fan, so may kabag yung ating tiyan. So mag-inom tayo ng mainit para ilabas natin yung hangin-hangin dyan sa loob. Si Mister nandyan sa kanyang office. So ayan pala guys yung ating tea. Ano yan? Honey. Ano, honey, lemon. Ano ba to? Honey, lemon. Ay, hindi. Honey, orange, mandarin. Orange, mandarin. Yung aking iniinom. So, ayun. Katatapos ko lang talaga mag, ano, maglinis sa ating, ano, floor. So, nag, ayan. So, nagpalit tayo ng sopa kahapon. Kaya wala tayong vlog, wala tayong content, wala tayong update. Pag wala tayong nag-update guys, ibig sabihin yan, busy na ako. Naglilinis ako ng mga loob ng bahay. Ayan. Yung, naka, yung isang araw, nilinis ko yung kusina kasi maraming agiw na. So, ayun, nilinis ko pati yung patungan ng mga ano, baso, lagay ng kape, yung mga ganito guys. So, nilinis ko kaya wala tayong ano, wala tayong mga content-content guys kasi yun yung ating kinakabisihan. Kung wala tayong content, busy tayo sa ating bahay, naglilinis tayo. Kahapon, naglaba ako ng ano, ng mga sapin yan, pati yun sa ating higaan, nagpalit tayo ng ano, sapin, punda, kumot, so lahat yan. Yun. Yun yung ating gawa kahapon, kaya wala tayong update. So, ayun. So, yun guys, iinom muna tayo ng kape. And see you next update na lang tayo mga guys. Hi, Annie.
Hi guys, good morning.
Hi guys, good morning. Nagkape siya. Nagkape. Kape yung kanya. Hindi yan iinom ng tea. Yun there, walang chinilas. Hindi nagchichinilas, peeling tiles. Yan. Look. Coffee again.
Yeah, before start work.
Oh my God. Coffee again. <laughs> Dancing dong. Exercise dong.
My name is not Dong, my name is Carl.
Exercise. <laughs> That dong. Carl. My name is not Dong.
I need to run.
My name is Carl. <laughs> Ani tea. Ane.
What?
Tea.
What?
Tea.
T?
Yeah.
The letter T?
Oh, look. Tea. You like it?
T for tiger?
Yeah, good for you. Honey.
Yeah?
Tea, it's good for you.
I don't have any.
To burn your cholesterol.
Too late now, isn't it?
Remember, the Japanese like tea because they don't like cholesterol in their body.
Excuse me, ma'am.
Yeah, you're British. Yeah, tea, good for you this. Tea. For your fat belly. Honey, this is good for you. To burn your fat belly.
Sex out burn flat.
<laughs> No, tea you are.
S E X.
No, tea you are dong. I'm sweating now. Ayo guys. Yan yung ating tea. May suklay dito. So, ayan guys, yung mga Japanese talaga, ayon sa pagre-research ko, iniinom nila tea kasi takot silang tumaba. Kapag tumaba kasi sila, so alam nila na mara, obese ka, obesity ka. So, kapag obesity ka, so it means marami kang dalang sakit. So, ganun yung Japanese guys. Example din sa pagkain, pinakain mo sila, binigyan, in-invite mo sila, obligado silang magbigay sa'yo guys ng pagkain din. Hindi sila pwede yung ano, yung kakain sa'yo na walang kapalit. Ganun sila guys, kaano, yung mga Japanese, hindi sila pwedeng walang ibigay sa'yo kapag pinakain mo sila. Kailangan talaga may ano sila, may balik sa'yo. Yun, ayaw nila ng ganun, yung binib- binibigyan mo sila, inaano mo sila. Hindi, ayaw, hindi nila yan ano gusto, yung gusto nila yung kapag binigyan mo, bibigyan ka rin nila. Ganun yung Japanese. Ayon sa ating pagre-research, no, sa mga mga taga-Japan, yung mga Japanese nating friend sa TikTok. So, ayun, yung sinasabi nila kapag Japanese daw, ganun, takot silang mag tumaba kasi may mga dalang sakit. Tapos, pag binigyan mo sila ng pagkain, pinakain mo sila, so, papakainin ka rin nila at bibigyan ka pa. Ganun sila, guys. So, tapos na siya magtimpla ng kape. Pinawisan ako ah. I'm so sweating.
Ay, dong.
Hi, hello. You took it off again?
So, it's already green, not red. It's overheat that. Half an hour only that, yeah. Yung beep, beep charge niya.
Uh,
<laughs> Si Carlos, oh. The Tory always.
yeah, he likes it all, huh?
So, start na siya mag-work.
Okay, I need to start working on it.
So, guys, hindi, ninanakaw ko yung ano niya, <laughs> yung kape. Tinitaste ko kasi gusto ko talaga ng kape. Kasi wala akong magawa, hindi ako pwede mag-inom. So, mamaya, titikim ako. Kasi na-miss ko yung kape. Alam niyo yun, ang ginagawa ko, pag may kape si Mister, nag, ano ako, nagtitaste ako kasi hindi ko kaya yung ano. What?
You're acidic, you're not allowed.
It, I taste only because I, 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 what you call this? I miss it, so I need it a little only.
Uh, I miss a lot of things, I miss that.
So that's it. So ayun guys, nagtitaste lang ako kasi may miss ko yung kape. Wow, position. Position, position. Okay. So yun guys, yung ating buhay ngayon. So bukas yata pupunta tayo sa ano, bibisitahin, bibisitahin natin yung ating lupang investment. So yung ating lupang investment guys, yung ating pagtatayuan ng ating ano, sweet, ano, dream home. <laughs> Yung pagtatayuan natin ng dream home. So lucky naka-invest kami ng lupa. So ayun, nagpa-attorney pa kami, attorney para sa agreement namin. So, ayun, nag-down kami. Tapos nag, ano, nag-submit ng I D ko. Tapos ayun, pinayagan na. Habang di pa kami full paid, pwede kaming mag, ano, mag unti-unting paggawa ng bahay habang di pa tayo full paid. Kasi guys, yung bahay, pwede hindi full paid. Yun yung ano sa agreement. Agreement namin na kahit di kami full paid, di pa kami full paid kasi four hundred square meter yun guys. four hundred square meter siya. So, tapos ang, ang per square meter is two thousand daw dapat. So, sabi ko, friends ko naman yung ano, yung parang agent ba.
Friends ko naman siya kasi pumunta yun dati sa sari-sari, sari-sari store ko. Nagdadala ng mga frozen foods sa akin. Nagbibinta siya. Ayun. Tapos, nung nag-open siya ng store, so, kumakain din kami doon. So, lagi kami nagkikita. At ngayon, nagkita na naman kami at nag-agent siya. Hindi na siya nag-store, guys. Kasi, niloko daw siya ng kanyang mga tauhan. So, ayun. Tapos, ayun, guys. So, papakita ko na lang dito yung ating, ano, yung ating pagpunta doon sa ating site ng ating lupa. So, i-edit ko na lang dito, guys. Kaya, ito muna yung ating update for today's vlog. So, pagpatuloy ko muna yung ating pag-iinom ng tea. So, ayan guys, yung ating update sa ating buhay ngayong araw. Kaya, thank you so much everyone and God bless po. Salamat sa panonood lagi. Sa inyong lahat, sa mga kahit konti lang yung ating viewers, okay lang yan. Basta walang skip ng ads. Yun po yung ating earn, yung ads po. Yung ads po yung nagbibigay ng earn sa ating vlog. Kaya thank you so much. And God bless po. Bye-bye. I-edit ko na lang guys yung ating mga ganap, yung mga nakaraan. Kasi hindi ko siya na vlog as in dito sa ating ano, sa ating update update. So i-edit ko na lang dito. I-ano ko na lang dito guys. Idugtong. Kaya bye-bye muna. Punta kami ng ah,
I thought you said that woman. I thought you said that woman said that you found building this now.
yeah.
But it looked like there's been anything.
Wait. Ay, not clean yet. Dito pala kami sa site guys ng ating investment. Dito tayo. So yan yung ano, yan yung daanan. Tapos we are here now sa site. So, dito tayo guys. Tingnan natin yung ating ano dito, kung paano lagyan ito. Gusto namin lagyan ng ganito yung amin. Para alam namin kung saan kami banda. Si Carl. <laughs> Alam na alam na ni Carlo ah. You always go there, but still there dong. That's why I don't told you eh. We are, she's not here yet.
Kasi gusto namin buta, lagyan ng ano guys, ng harang yung aming square meter, no? Para yun matandaan namin kung saan kami banda. So dito kami, daming gatong dito.
Mm. They've not done nothing.
Daming puno. Yeah, of course, they are not doing nothing yet.
So what do the, what do the meters for then?
That's why I told you we wait them. Where's ours? Where's ours?
Fucking useless.
They already cut the big, big, ano, big tree.
Still a mess. Still can't see the
Yeah, but still this.
boundary.
Yeah, that's why we wait here. Where's the, ano, where's our area?
They should have done.
And then I will give.
Yeah, and all the grass needs to be flat. It needs to be all cleaned up.
Ayan yung area. Ayan. Sa likod yung sa atin. Tapos ito, mga foreigner din yung may mga ano dyan. So, naka-block-block na para yan. two hundred square meter, two hundred square meter. So, finally, mayroon na tayong investment. So, dito lang tayo, no? Akala ko nandito na yung ano, kausap natin, guys. Kasi, lalagyan sana namin ng bakod yung aming area. Ganon.
Hello. Like this, flat.
You need to clean that, of course.
Hello. <laughs>
So, it means this circle having owner already because they put that already. Then if you pay, tell them, I tell them to put some bamboo where our, yeah.
Yeah, we'll need to flatten it all first. We don't even know what four hundred square metres is. We don't even know what.